So ayun mga idol, kausapin muna natin si boss. Sir, good afternoon.
Yes sir, good afternoon.
Yan pala si Sir, at ano imong page?
Ronel Saldivia po.
Ayan, kay Sir Ronel Saldivia. Yan, isa din siyang content creator. Ayan, sa mga followers ko dyan, paki-follow din si Sir Ronel. Siya yung may-ari ng ano, R&A Tailoring. Yan, kung sino gusto magpatahi. Mga ano ba sir yung tinatahi nyo?
Oh, more on jersey, pants. Pero jersey talaga yung ano.
Ah, more on jersey. Ah, kahit ano no, basta kayang tahiin.
Kayang tahiin lang.
Ay, may tanong lang ako sir.
Oo.
'Di ba sabi mo kahit ano tinatahi?
Oo.
Eh, tumatahi ka ba ng ano, bunganga ng mga chismosa?
Kung malakas yung bunganga, tatahiin natin yan.
<laughs> Kita niyo yung.
<laughs> Kaya na itong i-close.
<laughs> Pwede ba maubusan sa isang bunganga itong ganito kakapal na ano?
Pwedeng pwede.
<laughs> Pwedeng pwede. <laughs> Ayan pala si ano, kilala mo sir si ano, ano mo? Yung Tita mo, yan, si Tita Inday, yan, shout out.
Tita Inday. Yan, Tita Inday,
Yan. Yan, tapos kasama ko pala si yung cameraman natin, si Shining Custodio, nagpasama. Ah, pumunta kami dito mga idol eh. Hindi ah, walang nanalo itong pera to. <laughs> Ibabayad natin to sa jersey. Nagpatahi kasi tayo. Bali ito na yung hawakan mo, Pio. Wait, Pio. Bali, gumawa kasi ako ng team mga idol, dalawa, senior at midget. Bali ito na, yan yung coach sa akin to, sa harap yo. Yan yung pinagawa namin.
Yung ka-idol.
Yan, yung pangalan ng team, ano na?
Ka-idol.
So yan, Ka-idol, yan. Yan, abangan nyo yan sa liga sa Barangay Dumga, Makato. Ayan. Ang ginagawa pa nila, ito pa yung iba. Eh, pumunta tayo dito para magbayad. Ay, hindi bayad. Down pa lang to kasi kulang pa. <laughs> Yan, so sino gusto magpatahi ng mga jersey dyan o damit o kung ano, punta lang kayo dito kay Sir Ronel sa Pook, Kalibo, Aklan. Ayan, kung gusto niyo humingi ng discount, pag-usapan lang ninyo. So, ayan.
Madali lang yan, pag-usapan.
Siyempre, sige, magtatahi muna si Sir. Huwag muna natin istorbohin. Wait lang kasi magbabayad tayo. Yan na mga idol ah. Ah, sir, do ang down payment. Ah, pag ano lang, ro bilin. Do pag sa 3, no?
Oo.
Sa 3.
Sa 3, full, full na yan.
Apple na. No. Kasi marami kasi mga idol kasi dalawang team. Ah, senior division at midget. So yan lang mga idol ah. Yan, baka may na-shout out ka sir bago tayo magtapos.
Shout out sa lahat na ano na viewers.
Yan.
Thank you so much sa pag-view sa aking mga ano vlog.
Yan.
At kung gusto niyo magpatahi, ay welcome kita kamo iya nga magpatahi.
Yung mga chismosa, yung kapitbahay dyan, dalhin nyo dito kay Sir Ronel, marami siyang ilo.
Madali man kita maistorya.
<laughs> Ayan. So yan ang mga idol, thank you, thank you. Ayan, ito pala yung ano, ayan sa along the highway din. Ah, papuntang airport.
So, yan. Ah, oo, sa unahan ng Akil ko. Diyan yung Akil ko. Akil ko Andagaw. Oh, may mga ano pala si sir, oh. May mga puyo. Ah, puyo, <laughs> puyog. <laughs> Ayos. Ayan yung mga gawa nila mga idol. So, yan lang mga idol. Idol ah. So ulit ah, dito tayo sa RNA Tailoring. Ayan.
O, sino magsusuot nito?
Ayan.
O, magsuot ng isa para makita.
Ayan. Oh, sige. Suksok ka, Epia. Ikaw, be model. Para kung Ano yung number yan eh?
Ano yung ano, small?
Ah, 7.
Ayan. Isa din siya sa player natin sa ano mga idol, oh, sa midget. Midget division.
Number 7 is.
Oh. Ayan. Tingnan natin ano, bagay eh. Kasi pag maputi ka, lalo kung gabi, yan, ayan, ah, custodio. Okay.
Nasa taas ng kulay yan.
Yan, para ano, para pagsuot pag mapunit, paayos ka agad. <laughs> Yan, oh. Eh, tubang piyo.
Matibay yan,
Asus ay, Ay, imong mukha na ipatubang.
Tibay na tibay.
Ay, halos smile. Sa likod, oh, sa likod, oh, yan. Yan, di ba?
Ito yung shirt niya guys, kasi wala pang garter.
Wala pang garter. Ah, bukas tapos na yan.
Bukas tapos na to eh. Ano ko na lang to eh. Picturean ko lang isin sa kanya para makikita niya lang.
So, yun mga idol ah. Yun, thank you, thank you.